Pa ako,
Ikaw kasi ang late ka umuwi eh. Nasaan sis?
Ito sa kwarto niya, no? Lasing kagabi yun.
Sino na naman? Tol!
Princess! Andiyan na si kuya mo!
Dali lang, sakit ng ulo ko.
Gutom. Ba't ka, ba, ba, ano, ano oras umuwi ito?
Andiyan na si kuya mo. Kaninang umaga lang yan, ano?
Sabi nito alas onse sa bahay na eh.
Hindi, kanina yan. Kasi wala siyang dalang susi.
Umuwi ka na naman ng late. Oh, ito na oh.
Gutom na ako. Sabi ko, bilan mo ako ng ano yung McDonald's na tsaka sabaw eh.
Ito na nga. Walang sabaw. Anong sabaw? Pinagsasabi mo, McDo, may sabaw? Ano yun? Lugaw? Ano gusto mo manok? Gawin ko arroz caldo? Tumayo ka kasi dyan, oh.
Ang dami naman yan.
Hmm.
O yan!
Ano yan?
Eh, di ba lasing ka? Doblehin natin yung lasing mo.
Ano naman yan? Ano yan? Eh, di ba lalo sasakit ulo ko dyan?
Kailangan mo sundutan!
Ay, sundot ko. Pang di naman pambanlaw yan. Oh.
Ito ang banlaw. Kung gusto niyo magbanlaw, maligo kayo ng banlaw.
Ano yan?
Ano pinagagawa mo?
Ang sakit-sakit na nga ng ulo ko. Wala na nga akong tulog. Puyat pa ako.
Eh, ikaw, ikaw kasi ang late ka umuwi eh. Oh. Dapat sinabi mo, kuya, gusto ko ng lugaw. Eh di sana doon ako sa lugaw bumili.
Hindi mo sana binilan mo lang ako ng sabaw.
Pabili mo ako ng McDo, tapos gusto mo may sabaw? McDo, sabaw? Yan, sabaw. Gawin mong sabaw ang Hennessy sa Black Label.
Ano yan? Ate, kuha kang baso?
Ito, ito, ito. Ano nga yun?
Basta ginagawa.
Yung kumakain na... Hindi kita maintindihan. Ayusin mo, para kang bulol. Ano nga yun? Hindi, hindi ko maintindihan. Ayusin mo. Dapat
Ba yan? Huwag ka na nga lang kumain. Makikinig ka na nga lang sa chismis ko. Bibisita ka sa kontos. Di mo maintindihan sinasabi ko. Nakakairita ka.